<laughs> Maingay mga kalapatids, oh. Ayan, oh. Ayun yung dalawa, oh. Nag-aaway yung dalawang lalaki mga kalapatids. Pareho yan puti mga kalapatids, pareho lalaki. Ayan. Maingay sa bubong eh. Ayun yung red bar, oh. Ah, yung ano, yung uh, red check. Yun, oh. Pinapasanay ko na rin yung red check eh. Ayun, oh. Nasa kanto. Yun. Yan yung red check eh. Bali, yan yung native mga kalapatids. Ah, napapasanay ko na siya ng konti. Bali, ano, bali ginupitan ko siya ng uh, pakpak eh, para hindi masyadong lumipad ng uh, malayo. Ginupitan ko siya ng konting pakpak para ano. Ayan, nasasanay na siya mga kalapatids. Bali, matagal yan dyan mag, ano eh, magtambay eh. Ibig sabihin, pag matagal na magtambay sa isang lugar, ibig sabihin yan, ano na eh, kumbaga, malapit nang mabatcher eh. Yun, yung puti oh. Yun yung dalawang puti oh. Laging nag-aaway yan kasi pareho yan lalaki mga kalapatids eh. Pareho yan barako. <laughs> Kung sino yung uh, tawag dito sa aso, kung baga sa aso, may tawag di, may tawag dun eh, yung ano ba yun, alpha ata yun, alpha. Kung sino yung magaling sa kanila, yun yung uh, leader. Kaya yung dalawang yan, uh, nagpapagalingan yan mga kalapatids kung sino yung uh, <laughs> matapang sa kanilang dalawa. Oh. Ayan. Update ko naman kayo sa aking uh, ito, bale inano ko na po yung uh, kulungan niya mga kalapatids, oh, yung uh, mag-asawa rito na may itlog, dalawang itlog. Bale nilagyan ko na siya ng uh, tela para yan yan. Para pag umulan, hindi naman siya masyadong uh, nababasa yung itlog pag uh, nag uh, ano rito yung ulan. Yan, tina, tinapalan ko na siya ng tarpaulin. Aalisin ko na lang siguro yan mga kalapatids pag, uh, pag itong itlog na to nagsisiw na. Saka ko na lang siya aalisin mga kalapatids para mas magandang tingnan. Sa ngayon na uh, hindi muna kasi ano eh, may itlog tong dalawa dito eh. Yan yung uh, red chick oh.
Yan yung lalaki. Malaki yan mga kalapatids, oh. Malaki ang ano niya, ng lahi. Ito naman yung babae dyan mga kalapatids, oh. Naglililim yung kala, uh, babae yan. Yan yung babae, oh. Dalawa na ang itlog niyan mga kalapatids. Kaya tuwang-tuwa po ako mga kalapatids kasi um, sa loob ng six months, six months ata or magsa seven months. Uh, simula nung binigay sa akin ni Alpamor, six months ata na ngayon o kaya seven months. Ngayon lang nag-itlog ng uh, yung kalapati. Tapos ito mga kalapatids, oh, good news din to mga kalapatids, oh. Kasi yung red bar na yan, malapit na rin yan mangitlog mga kalapatids. Lagi yan nagpapatungan yung dalawang yan eh. Lagi nagpapatungan eh. Kaya malapit na rin yan mangitlog mga kalapatids. Lagi na rin yan nagdadapo rito sa ano eh, sa, oh ayan oh, nagdapo na naman oh. Malapit na yan eh. Tapos dito, bali pag nangitlog na to mga kalapatids, bali hahapinan ko na naman siya rito ng tela para ano, para safe naman yung uh, itlog nila mga kalapatids. Dito hahapinan ko siya dito para kahit papano ano naman, uh, safe naman yung itlog niya. Ayun yung babae oh. Hello. <laughs> Hello puti. Hello puti. Yan, ito si ano, si Red Check. Yan yung dalawa oh. Yan yung lalaki mga kalapatids, so yung puti na yan oh. Yan yung uh, pareho may singsing na P H A. Ito na, yun naman yung uh, tatlo. Nakakabilo sila mga kalapatids kasi wala pa silang mga asawa mga kalapatids. Yung tatlo na yan oh. Bali nakakabilo yan mga kalapatids. So lahat yan lalaki mga kalapatids. Yung tatlo na yan. Lahat yan lalaki. Kaya nakakabilo sila ngayon. Kasi hindi ko to kailangan parundahin eh, itong dalawang to, kasi may itlog to eh. Hindi ko pwedeng parundahin to eh, baka madagit. Pero butcher ko na rin to. Kaso lang, nangihinayang ako mga kalapatids, baka madagit siya. Eh sayang naman ng, ano, ng itlog. Um, kaya hindi ko muna siya paparundahin. Siguro mapaparunda ko to mga kalapatids pag uh, medyo malaki na yung sisiw. Pag uh, ano na, Lumaki na yung sisiw. Saka ko sila paparundahin. Ito, pwede ko pa rin tong parundahin eh, itong dalawang to eh. Kasi wala pa naman tong itlog. Pwede ko pa rin na parundahin to mga kalapatids. Pero saka na lang mga kalapatids eh, baka ano eh. Kasi minsan kahit kahit batcher mo na yung kalapati, minsan nadadagit pa rin eh. Diba? Lalo na pag magaling yung mga mandadagit. Magagaling yung mga <laughs> ano, mga mandadagit eh, minsan nachachambahan pa rin yung uh, kalapati natin <laughs> mga kalapatids. Kahit batcher na yung uh, kalapati natin. Kaya wag na wag muna tayong magtitiwala kahit batcher na yung uh, kalapati natin. Eh di natin alam eh, baka magagaling yung mga nangdadagit eh. Kumbaga may mga teknik sila eh. May mga kanya-kanyang teknik sila para mahuli yung kalapati mo. Kahit batcher na yung uh, kalapati mo. Kaya yan, um, bali nanghihinayang din ako na na mawala sila. Kasi malapit na tong mangitlog eh. Yan, tinatawag na nga ng lalaki oh. Aakyat yan dyan mamaya. Ito naman yung dalawang aso ko. Pasaway kayo ha. Ikaw, Bleche ha. Pasaway ka na, Bleche ha. Grabe ka na, Bleche ha. Dito naman tayo kay uh, Dampot. Pinangalan ko na dito Dampot mga kalapatids eh, kasi katatapos ko pa lang yan pa ano pa hand feed, i, i hand, ini, ini hand feed ko yan kanina mga kalapatids. Ang uh, binigay ko lang sa kanya tinapay. Binasa-basa ko lang yung tinapay. Saka ko uh, pinakain sa kanya. Okay naman yan mga kalap Okay naman yan mga kalapatids. Yan o. Medyo basa lang siya ng konti kasi yung tinapay nga eh basa. Binasa ko yung tinapay kaya pag subo ko sa kanya eh medyo na ano siya, na basa rin siya eh. Pero okay lang yan mga kalapatids, maya maya matutuyo na yan. Maya maya matutuyo na yan. Napakalakas niyan mga kalapatids. Lalong lumalakas kasi ano eh, ah, pinapakain ko siya eh. Lalo siyang lumalakas eh. Eh kaysa naman kasi doon sa ano, sa sa ano sa area kung saan ko to napulot, eh di natin alam mga kalapatids eh. Baka mapusa siya eh. Eh mas lalong ano, ah, goodbye Philippines. <laughs> Goodbye Philippines yung uh, yung uh, magiging ano niya. Mas mabuti na yung uh, nasa kamay ko na siya mga kalapatids kahit papano. Um, hahaba pa yung uh, buhay niya mga kalapatids eh. Kaysa naman doon sa sa lugar niya kung saan siya nahulog. Kasi nagpwersa lang siguro to sa sa taas ng puno eh. Nagpwersa lang siguro kaya nahulog siya. Eh kaysa naman doon siya, eh di sa ano na lang, sa akin na lang, sa magandang kamay ko na lang para kahit papano napapakain ko pa rin siya. Kaya yun yung uh, update ng aking uh, alaga rito sa loob ng bahay. Saludo po ako sa mga nag-aalaga ng ibon, kahit anong klaseng ibon. Um, okay yan mga kalapatids. Kasi nawawala yung uh, problema natin. Ako sa totoo lang talaga mga kalapatids, nakakatulong to. Uh, nababawasan yung problema ko kasi sa maghapon na pagtatrabaho, di ba? Tapos may uuwian ka sa bahay mo ng uh, mga alaga mo. Napakaganda mga kalapatids. Uh, minsan ma nakakapagod kasi lilinisan mo yung kulungan, aalagaan mo sila, papakainin mo sila. Lalo na tong mga aso, uh, pag-uwi ko, um, sobrang sobrang kalat dito sa sahig. Uh, pero okay lang yan mga kalapatids, basta pag-uwi ko, um, healthy sila, di ba? Healthy, walang sakit. Tapos uh, sumasalubong sa akin na uh, maganda ang uh, ang uh, ano nila, ang ang uh, pangangatawan nila, walang sakit. Kaya uh, maging ano tayo, tawag dito, maging animal friendly ata yung tawag doon. Oh, animal friend, animal friendly, para mga ganun. Kumbaga maging pet lover tayo, yun, pet lover. Kaya kahit nakakapagod, okay lang yan mga kalapatids. Um, masasanay na rin lang naman tayo eh. Ako nga, sanay na ako eh. Araw-araw, maglilinis. Yun lang naman eh. Kahit papaano nag-enjoy ako rito sa lugar namin, dito sa subdivision. Ang importante lang naman dyan mga kalapatids, mag-enjoy ka sa lugar mo eh. Kung saan ka nakatira. At saka kung ano yung mga inaalagaan mo, di ba? Yan.
Ito yung lugar namin mga kalapatids. Eh. Tapos um, balita ko nga pala mga kalapatids, yung uh, kapitbahay ko. Bali, yun nga, yun nga ang sabi ko, uh, bali mag mag third floor ata to itong kapitbahay ko. Magpapa third floor. Kasi abroadis din tong kapitbahay ko eh. Magpapa third floor ata siya eh. Kasi yun ang sinabi sa, sa akin eh. Tapos nag-aalaga rin siya ng kalapati mga kalapatids. Itong uh, may-ari nito, kaya <laughs> kaya magkakabanding kami nito mga kalapatids. Ah, kumbaga mas lalo nga dadami pa yung mga vlog ko kasi yung kapitbahay ko mahilig din sa pag-aalaga ng kalapati. Dati rin siyang nag, ano eh, nagsasali sa karera eh. sixteen years old pa lang siya noon daw, sabi niya sa akin, sixteen years old pa lang siya, sumasali na siya sa karera. Kaya ito, makakabanding ko itong uh, kapitbahay ko mga kalapatids. Yan yung, yun, nandyan yung tatlo eh. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Yan yung Costa dyan oh. Labas-pasok yung ina eh. Yung ina tapos yung ama. Labas-pasok pa rin dyan eh. Nakikita ko lumilipad, papasok dyan eh. Yung uh, babae, minsan yung lalaki. Yan, nakikita ko pa rin dyan eh. Yan yung update ko sa aking uh, alaga. Maganda rito mga kalapatid sa lugar namin oh. Lalo na pag uh, dito sa ano sa taas ko. Diyan sa second floor, diyan sa, kasi ang bubong namin ano na eh. Ah, tawag dito, slab na yung bubong namin mga kalapatids eh. Yan, slab na yan eh. Kaya ang kaya kaya diyan sa itaas, pwede na ako diyan gumawa ng kulungan mga kalapatids. Diyan sa bubong na, sa diyan sa bubong ko mga kalapatids. Kaso um, saka na lang ako gagawa siguro diyan. Pag uh, itong uh, kapitbahay ko eh may third floor na siya mga kalapatids. Para kahit paano may pundasyon na rin dyan sa sa isang side ko. Meron ng, kumbaga meron ng uh, pader na ano na naka ano naka ready. Kasi magte third floor nga eh. Kaya mag, magkakaroon ako ng uh, pader dyan sa itaas ko. Dito sa kabila, sa kabila kong kapitbahay, bale dyan sa isang side, sa taas, kasi wala pa ditong nakatira eh. Pero nakita ko na rin na nagbisita yung uh, may-ari nito mga kalapatids eh.
Nakita ko na rin na nagbisita rito. Minsan na nagkausap kami. Ang sabi niya ano eh, uh, mag, magpapaposte rin daw siya. Yung mag-asawa, magpapa, magpapagawa rin ng poste. Pero di ko alam kung kailan pa eh, kasi ano eh, um, nakausap ko lang siya, sandali lang eh. Tapos umalis na silang mag-asawa eh. Kumbaga binisita lang nila yung bahay nila para tingnan yung uh, ba sa loob ng bahay nila. Kaya yun ang aking uh, update sa aking uh, araw na ito, uh, Huwebes, day off ko pa rin ngayon, Huwebes. Bukas may trabaho na ako, Biyernes. Hanggang sa Martes na naman ang trabaho ko. Biyernes hanggang Martes, five days. Tapos Miyerkules, day off ko na naman yan, Miyerkules, Huwebes. Diyan ako nakakapag-relax uh, dito sa bahay. Hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Alaga lang tayo para maging masaya. Bye.